Kathryn Bernardo, nagutla sa mga desisyon ni Alden Richards. Ano ito? Hello? Sana nga no, sana'y makakayanan talaga ni Alden at Kathryn ang kung ano man ang kanilang mga magiging desisyon. Ngunit alam naman ng taong bayan na malaki ang posibilidad na mangyayari din bandang huli ang isa sa pangarap ng lahat. Siyempre, kung nanaisin ni Alden at Kathryn na maisakatuparan ang pangarap ng lahat, siyempre, malaki ang posibilidad na mangyayari balang araw ang isa sa pinakapangarap ng lahat. Yun ang isa sa pinakahinihiling at hinihintay ng lahat. Of course, kung mangyayari man na mawala sa poder ni Alden si Kathryn Bernardo, sana'y wag naman dahil tiyak umano na mas magiging malungkot ang puso ng dalaga, maging ang kanilang milyon-milyon na mga taga-subaybay. Of course, maging ang puso ni Alden Richards ay paniguradong malulumbay. At syempre, magiging kulang na ang kung ano man ang mas makapagbibigay kaligayahan sa puso ni Alden Richards. Walang iba kundi si Kathryn Bernardo lamang. Ano pa at gagawin nila ang lahat upang sa ganun ay maisakatuparan ang isa sa pinakapangarap at pinakamahalagang pangyayari sa buhay relasyon ni Alden Richards at Kathryn Bernardo, no? Sabi nga nila na hindi po pwede na basta na lang na kalimutan o talikuran ang kanilang mga sumpaan dahil kapag mangyayari na maagaw sa iba sa buhay ni Alden Richards ang pretty girl na si Kathryn Bernardo at tiyak umano na pare-pareho umano silang magiging malungkot, pare-pareho umano silang mawawalan ng pag-asa. Siyempre, laging pakatandaan na hindi pa umano po pwede na mangyayari ang pagkakahiwalay ni Alden at Kathryn. Kabado man ang puso ngayon ng dalaga dahil sa kanyang mga naririnig na baka may ibang mahal na nga si Alden Richards. Kaya laking tanong ng taong bayan kung paano na ang puso ng pretty girl na si Kathryn Bernardo. Gayunpaman, mas inaalala at gagawin ang lahat ni Alden Richards upang suportahan at ipaglaban ang kung anuman ang mas makapagbibigay kaligayahan sa puso ng dalaga. Siyempre, aminado ang gwapong aktor na sadyang mahal na mahal nga niya itong si Kathryn Bernardo at siyempre wala nang iba pang mas nababagay pa na makatuluyan ni Alden kundi si Kathryn Bernardo lamang. Siyempre, kung mangyayari man na magkaroon ng malaking posibilidad na basta gano'n na lang ang mangyayari ay dapat lamang na kanilang ipaliwanag ang katotohanan na sadyang deserve naman ni Alden at Kathryn na magkaroon ng walang hanggang kaligayahan. Sabi nga nila na hindi nila dapat ititigil ang nasimulang pag-ibig ni Alden Richards at Kathryn Bernardo dahil talaga nga namang sobrang sayang na sayang ang lahat. Kaya dapat na masilayan at malaman ng buong daigdig kung kailan mabigyang katuparan ang isa sa pangarap ng lahat. Pangarap ni Kathryn Bernardo na magiging isa ng ganap na Missus Richards. Of course, aminado ang aktres na sobrang minahal niya ang gwapong aktor na si Alden Richards. Laban!